At dahil palaging nagugusla si Ivy, kaya naman dinala ko siya at pinakain ko dito sa napaka-espesyal na kainan. At alam nyo ba guys, sa lahat ng kainan na napuntahan namin, ito lang yung napuntahan namin na pwede kang magduwa habang naghuhuwat sa order mo at hindi lang basta-basta yung mga pagkain dito. Kaya tara, samahan nyo kaming bungkagin ang mga bahaw at tikman. Ngayong araw guys, meron kami natuklasan ni Ivy na bagong kainan at for sure na meron naman tayong bagong tambayan dito sa Tandag City. At ito nga pala yung Tapsi Corner at located lang to sa Quezon Street, Bagong Lungsod, Tandag City. At alam nyo ba guys, malapit lang ito sa stage ng Bagong Lungsod kaya madali mong makita dahil nasa highway lang. At alam nyo ba guys, pagpasok namin dito sa loob, hindi namin akalain ni Ivy na ganito pala kaganda yung loob nito, napaka-aesthetic talaga. At siya nga pala guys, hindi pa to nag-opening, sa February 5 pa yung opening talaga nila. Pinapasok lang kami ng tag-iya dahil sobrang nagugusla talaga kami. At alam nyo ba guys, isa sa pinakaganahan namin ni Ivy sa kainan na to dahil may mga duwaan na pwede mong paglibangan talaga dito habang naghihintay sa mga order mo at hindi ka lalaayin at hindi ka magugusla dahil malilingaw ka sa kakaduwa dito. At bihira lang talaga ako makakita ng mga ganitong kainan. Nako, talagang hindi ka magmamahay rito. At as you can see naman guys, talagang lingaw na lingaw talaga kami ni Ivy. At sa puntong ito guys, napaka-perfect timing talaga dahil dumating na rin yung order namin. Napakasarap naman talaga ng mga pagkain dito. Tingin pa lang ay talagang magugusla ka na at magugutom ka na. At kung nakikita nyo guys, tinilawan ni Ivy. Pagtilaw ni Ivy, naku, talaga ngayon lang siya nakatikim ng mga ganitong pagkain na napakasarap naman talaga. Kaya kayo guys, kung naghahanap kayo ng mga kakainan at matatambayan, ay naku, wag na kayo magpadugay-dugay dito. Sa February 5 yung opening nila at hindi ka magmamahay dahil napakasarap ng mga pagkain. At alam nyo ba guys, bukod sa masarap yung mga pagkain nila ay napakabarato pa at meron pang libre sabaw. Ngayon lang talaga ako nakakita ng kainan dito. At kung nakikita nyo yung itsura nila sa kainan guys, napakasosyal, pero yung mga pagkain nila dito guys, napakabarato lang at pangmasa lang talaga at hindi ka magmamahay dahil masasarap rin. At bukod sa pagkain, meron din silang masima-sima dito ng mga alcohol na napakasarap rin talaga mag-shot-shot at mag-chill-chill rito. Pero kami ni Ivy, dahil bawal siya mag-shot-shot, kumakain lang muna kami. Pero sa susunod, pag nanganak na si Ivy, ay naku, mag-shot-shot na kami dito at babalikan namin to. At as you can see naman guys, talagang pinaspasan ni Ivy yung pagkain dahil talagang sa bahay ay palagi na lang talaga kami kumakain ng buwad at medyo natatakhan na kami sa kakakain ng buwad kaya na-UTI na kami sa kakakain. Pero ngayon talagang napag-isipan namin na kumain na naman dito sa mga masasarap na mga kainan. At siyempre ako guys, hindi rin ako magpapalupig dyan. Talagang binungkag ko na yung bahaw na napakasarap naman talaga. At ito yung isa sa pinakapaborito ko talaga guys, ang bestseller nila na sisig na napakasarap talaga. Kapag kinain mo ay medyo maligamgam na masarap-sarap talaga. At siyempre yung sabaw hindi mawawala dahil Pinoy tayo, mahilig tayo sa sabaw. Naku, napakasarap rin ng sabaw nila at medyo malasa-lasa pa. At pati yung fried chicken guys, kung nakikita nyo naman guys, nag-aso-aso pa at sobrang init. At ang lutong-lutong pa nung kinain ni Ivy. At for sure na magugusla at maglalaway na naman yung mga marites na manonood sa atin. Kaya guys, kung isa ka sa nanonood ay naku, huwag ka nang magpadugay-dugay pa. Ngayong February 5, puntahan mo na rito at tilawan mo yung mga pagkain nila dahil bihira lang to makapunta dito sa ating lugar. At pasalamat tayo dahil may mga restaurant na nagki-cater at nagsiserve ng mga ganitong mga pagkain. At sa mga hindi nakakaalam, pangatlong branch na nga pala nila dito sa Tandag City at mayroon silang dalawang branch doon sa Butuan City. Ganyan sila kasuccessful at ganyan kasarap yung mga pagkain nila kaya lumalaganap yung mga pagkain nila dito sa lugar natin. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share at i-mention mo na yung mga friends mo para pumunta na sila dito. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.